Nagsimula nang umuwi sa Masbate ang mga boboto para sa barangay election sa Lunes. Ang Philippine Army nagpadala na ng kanilang tauhan doon para panatilihin ang kapayapaan sa lugar na isa sa kabilang sa areas of concern ngayong eleksyon. May ulat on the spot si Sherry Ann Torres. She?
Yes, June, 2 araw bago ang Barangay Election 2013, marami na, marami na rin na taga rito na nagtatrabaho sa Maynila at iba pang lugar ang unti-unti na nag-uuwian dito.
Sir, pag-uwi, ano purpose ng pag-uwi niyo, sir?
Ang mamang ito umuwi raw talaga para sa barangay election. Sa Batangas daw talaga siya orihinal na bumoboto, pero dahil taga Masbate raw ang napangasawa niya, nagdesisyon daw siyang dito na bumoto.
Nagpa-transfer lang ako dito nung simula nung nag-asawa kami.
Taga dito nga napangasawa niyo. Tapos ang mayroon kayong kamag-anak na iboboto?
Kamag-anak mo ng asawa ko.
Asawa mo. Kapitan or...
Ang aling ito naman, nagmadali raw bumalik dito sa Masbate matapos dumalo sa isang pagtitipon sa Maynila. Ayaw niya magsalita tungkol sa pagiging bahagi ng Masbate sa areas of concern ng Philippine National Police ngayong Barangay Election 2013. May sarili raw siyang diskarte ng pagpili ng dapat ibotong barangay chairman.
Ang may kakayahan sa pwede silang maging ano sa barangay.
Kahapon, isang batalyon ng Philippine Army ang dumating dito galing Tarlac sakay ng C-130. Agad dumiretso ang mga sundalo sa provincial headquarters ng PNP para sumalang sa orientation at deployment pagkatapos. June, nasa 550 ang bilang ng mga barangay dito sa Masbate kung saan ang registered voters naman ay nasa 490,326. Sa pag-iikot natin kanina dito, ilang grupo pa rin ng mga nangangampanya ang natyempohan natin na patuloy na nag-iikot dito sa Masbate City. Balik sa iyo, June.
Maraming salamat, Sherry Ann Torres.